Oh my God, sobrang dami oh. Dami ko nang nakuha. Meron pa sa plastic. Dito pa oh. Dito pa. Oh. Sobrang dami oh. Oh. Yan. Nagtatago. Oh my God. Dami, dami oh. Yan. Yan. Sobrang dami guys. Yan guys, sobrang dami. Oh, di ba? Hanggang doon yan oh. Oh, di ba? Hanggang doon. So, meron na dito. Paano ko to dalhin? Oh. Yan. Hanggang doon. Hanggang doon. Hala, nag... Naglilinya. Hala, God. Naglilinya. Dami guys. Hanggang dito guys. Oh, ang lalaki nila. Paano ko yun dalhin? Dami. Hanggang doon. Ano, ang lalaki. Ang lalaki nila guys. Pamigay ko doon sa parking. Dami, ang dami, ang dami. Hanggang doon, oh. So, my God. Oh, ang lalaki nila guys. Ang lalaki. Ah, puno na yung basket ko. Pero yung plastic hindi pa puno. Oh, ang lalaki din. Tingnan niyo guys. So, yan. I-frozen ko to siya guys. Para gawing empanada. So, andito pala ako guys. Oh. Harvest muna tayo guys. Napakan ng ano, ng mga baboy ramo. O, di ba? Napakan to siya guys. Dami mo kasing marami, marami dito baboy, baboy ramo. So, yan. Oh. Ba? Oh. Oh. Dali lang yan. Oh. Ito. Diba guys? Ang dami guys. Miracle. Ang lalaki. Marami naman nanguha dito pero ba't nag, hindi nila nakita. Ang dami ko nang kuha. Yan oh. So yan. Plastic. Hindi na kasi kasya. Uwi na sana ako pero may nakikita na naman ako. Hindi pa ako pauwiin. So yan. Ayaw akong pauwiin guys. Oh, ang lalaki. Ang lalaki. Ang lalaki nila guys. Oh, di ba? Ang lalaki nila. Oh. Yan. Mapuno yata tong plastic guys. Naglilinya sila guys. Naglilinya. Doon pa din oh. Dito kunin natin guys. Yan oh. Naglilinya. Naglilinya sila guys. Ang lalaki. Oh, di ba? Yan. Punong-puno na yung ano ko. Ayaw kong pauwiin. Gusto nilang magpakuha. Kaya yun. I-frozen ko na lang. I-ano ko siya.
Frozen ko. Oh, di ba? Mamaya, i-frozen ko sila lahat. I-fried ko muna sa olive, saka i-frozen. Lulutuin ko muna. So, yan guys. Ang dami. Dami. Tapos itabon yan dyan kasi, oh, di ba? Dito din. Oh, sobrang dami. Lord, thank you. Puno na tong plastic ko, Lord. Ayoko na dumaan sa forest. Kasi, baka hindi ako pauwiin. Wala na akong plastic. O, diba guys? Ito na. Oh, ha? Kita niyo, nakikita ko. Sobrang lalaki nila guys. Oh, sobrang lalaki nila. So, yan. Oh. Yan. Nagkalat sila sa, oh, di ba? Ito. Oh. Diba? Dami na siya guys. Puno na yata. Kaming nang mapuno yung ano, plastic. Masarap to siya sa adobo guys. Masarap sa adobo. Saka sa empanada, sa lumpia. Masarap din sa lumpia. O, diba? So, dito pala ako. Masarap siya sa lumpia. Oh. Yan oh, ang lalaki. Oh. Diba? Lalaki nila oh. Oh. Puno na. Puno na ang plastic guys. Puno na. Nandun pa sa kabila. Oh, di ba? Puno na yung kanin ng mapunong plastic oh, di ba? Yan. Yan din. Isang basket. Tapos meron pang kukunin dun. Oh, yan oh. Yan, naglilinya hanggang doon yan. So, yan guys. So, yan ang aking nakuha. So, tapusin ko muna to guys. So, thanks for watching. God bless us all. Bye-bye.